Hello guys, good evening. Welcome back to my channel, Violy's TV. And for today's video guys, mag-unpacking tayo ng mga succulents na dumating sa akin from Gifu ken kay Angel Hara Channel. Thank you so much, Beb, sa pagpapadala. So ayan, i-unbox ko na siya kasi ang laki ng box. Hindi nagkasya halo sa pinto. So ang ginawa ko, tinanggal ko na lang muna sa box. Tapos ayan, i-unpacking natin. So let's go, samahan niyo ako guys! So, ito ang ating first unpacking. Sino kaya ito? Excited much? Wow, ang ganda nito. From Green Room, si Sanyatwe. Ano ito tawag nito? Sanyatwe. Sanyatwe. Ayan, oh, woody-woody na siya. May pagka-purple ang kanyang color. Ayan, ang cute. Ayan. May panim agad siya sa ano, <laughs> sa pot bago maligaw para mabilis ang ano, separation or ano, mabilis ang lagay sa tray. Second, ay si, hindi ko alam mabasa ang kanyang ID. Ano daw? Ganda siya, ayan. Ay. Alam niyo ba guys, dumating to ng Tuesday, ano na ngayon, Friday na. So, tatlong araw, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tatlong araw ko silang hindi nakikita. At nakaganto lang. Buti naman at okay pa sila. Next is si Lola. Echeveria Lola. Ayan, 3 heads. Tatanim kita bukas. 4 heads pala. Ayan. From Green Room. Ang ganda. Next is, sino kaya ito? Buti buhay pa sila. Buti maganda pa. Kahit na walang araw. From Socio. Si Amateras. Ayan, ang ganda rin niya. Oh. Pag Socio talaga, ano, matibay at saka magaganda. Ayan. Kahit wala na. Kahit sila na lang. Ano, Amateras. Marami-raming unpacking to guys. Dalawang tray itech. Naku ha. Wow. May ano pa. Sino to? Super Bibong. Oh. Pak. May Super Bibong tayo. Ala. Wala nang ID. Wala siyang ID. Sana mabuhay natin siya. Ayan. Then, next is, wow, ang ganda nito. Bongga, oh. Hindi pa nabubuksan, bongga na. From Socio pa rin, si Sana. Ayan, nag-ano na siya, nagfarina na siya. Si Sana. Ayan, ang Ganda. Natin ay, sino kaya ito? From Sosho, si Mellow Yellow. Ayan. Mellow Yellow from Sosho. Ang tagal na nito. Ilang buwan na to sa kanya. <laughs> Thank you, babe. <laughs> Nakarating din sa bahay. Ayan. Who's next? Wow. Ang ating ano, cactus from Green Room. Si Moon Cactus. Ayan. Stress siya ha. Ayan siya. Ayan, nung nag-sale ang cactus sa Green Room, nagpasabay ako sa kanya. Ang ganda ng kulay. Next is, sino to? Baka ganun ulit. Uy, ayan, natatanggal na niyang kanyang ano. Ay, iba. Ayan, lumaki na sila. Si Miraco. Si Miraco. Ayan. Mira mo, Miraco. <laughs> Ang ganda niya. Lumaki na siya. <laughs> Lumaki na siya to sa bahay ni Angge. Sa tagal na ilang buwan na siya nakatira dun. And then, may paayonium tayo. Sino to? One head. Ang cutie. Si Sakmo. Sakmo. Yan. From Sosho. Ang cute. And then, marami-rami to guys. <laughs> Ayan. Oh. Ganun din. Si Moon Cactus. Siguro 6 variegation yung ano, pinasabay ko sa kanya nito. Ang cute ng kulay. Ito pa. Next is, ayan, Jeremy. Meron na ako. Ang liit lang pala niya. Hindi siya 500 yen na size, no? Kaya pala medyo maganda naman ang kanyang presyo. Nag-sale siya. So, ayan. Cactus pa rin. Ano bang ID nito? Kimoko. Jim no gara nanchala. <laughs> I-search natin yan. Ang cute. Colorful. Ayan. Who's next? Wow! Ayan, si Lemon Rose. Dumating din sa bahay si Lemon Rose. Ayan, kailangan natin magpaganda, Lemon Rose. Nandito ka na ulit. Magre-revenge tayo kay Lemon Rose. And then, yan, si ano ulit? Si Miraco. Si Miraco. Kailangan na talaga nilang iripat.
Miracle. Ayan. Ang tangkad niya na, oh. Ayan. Ang taas niya na. Kailangan na na ilipat. Next is, ayan. Kanina orange, tapos red. Red, parang red, dark pink, parang gano'n. Ito naman eh, may pagka-red. Kanina orange yun eh, pero magkamukha sila. Magkahawig. And then, sino to? Wow! Si Adolphi, Sedum Adolphi. Oh, ang taba niya. I love it. I love it from Green Room. Buti maganda pa rin siya after 3 days niya di nakalabas. Bagay, ano talaga, magaganda pa kasi sila talaga doon. Ay, ang ganda naman nito. Ang ganda mo, girl. Walang ID. Para siyang Agavoides. Na, parang ganun yung kanyang family. Ang taba. Ang galit ng galit. Galing. Ang ganda. Tapos, mamimili kasi ako dito ng pang-gift, pang-games for GTG coming soon ng Succulent Group Japan. Kaya pinadala na sa akin ni Angge para makapili ako ng pagbibigyan. Pagbibigyan, not pagbibigyan. Pa-prize para sa GTG. Ang ganda rin nito, oh. Walang ID. Ang ganda. Ang tsaba. Boom. Daming heads. Ang galing. Sino pa? Ang dami niyo pa. Oh, ito ulit. Uy, pink. Pink na moonstone. Moonstone ka ba, girl? Moon cactus pala. Siya ay pa-pink. Si pink color. And then, next is, uy, may ano, may Aeonium. Si Unknown. Unknown Rev. Unknown Rev daw yung kanyang ID. Unknown. Unknown. Hindi kilala. Unknown. Pero maganda siya, oh. In fairness. Ang cute. From saan to? Kay mama din. Hindi ko siya kilala, oh. Tanong natin sa ano, bumili. <laughs> Ayan, malapit na tayo makatapos ng one tray. May isang tray pa doon sa ilalim ng lamesa. Next is, hindi, wala rin siyang ID. Ayan, ang tsaba. Oh. Tubo-tubo nila, doy. Mamula-mula na mapeng-peng na may pagka-violet. Oh. In person. Ipapapremyo natin itech. Sana matuwa yung nakakuha, no?
Oh, si Mon Cactus ulit. Ilan na sila? 1, 2, 3, 4, 5. Isa na lang. Isa na lang yung nawawala. May yellow, may orange, may pink, and may pagka dark red. Ayan. Ayan, next natin itong second tray. This is second tray. Ang second tray na natin, guys. Wow, Aeonium again. 1 head, 2, 3, 4 heads. Si Firework from Socio. Ang cute. Yan. 1, 2, 3, 4. Ayan. Apat na heads. And next is, wow! Si Blue Elf to. I see. Blue Elf from Green Room. Bagong mine ko to eh. <laughs> From Green Room. And next is, wow! Si Vera Huggins. I know, California Sunset pala siya. Ah, si California Sunset yung ID. California Sunset nga. Nakalagay. Ayan, California Sunset. Yan. Ang galing. Ang stress niya. Ang ganda. And then, wow, ang taba. Si Polydonis. Yeah. Magre-revenge ako ng Polydonis. Ang laki-laki na ng Polydonis ko. Namatay siya last year ata. O last last year. Sa init ulan dito. Ayan. Polydonis. Magre-revenge tayo ulit. Laki na nun. Namatay siya sa init ulan. Nakakainis. Summer din yun nung namatay siya. Ayan ulit ang ating pa-candy. Cactus. Ayan, may English niya. Gymnocalycium. Gymnocalycium. Baliktad nga lang. <laughs> Calicium, Calicium, o kung ano man ang basa dyan, yun. Siya na po yan. <laughs> Malilit pala siya. Ang cute niya. Next is, sana mapalaki ko yung mga cactus na to. And to, wala rin siyang ID. Pero ang cute niya, oh. Ang tubo-tubo. Ang ganda. My God. Huwag na kaya ako magpa-games, Char.
Eh?
Akin na lang lahat to. <coughs> Excuse me. Ito si Sedum Adolphi. Boom. Ang taba. <laughs> Ipapapremyo ko kasi. Tsaka mamimigay ako dun sa ano. Magpapagift sa bagong member na pupunta sa GPG. Huwag na kayong bigyan.
Huwag na magpapremyo. And ulit, candies, cactus. Ang magpa-price. Ang gulo lang yan, char. <laughs> Joke lang. Share our babies. Yan. Welcome. Uy, ang taba ni Opalina, babe. Oh my God. You're so bochog. Opalina. Ang daming dry leaves. Tama ba? Si Opalina ba to? Ancha ba? Oh. Yan. Tama. Ang ganito. Kita mo yan, girl. Ang ganda. Ang taba-taba. Next. Parang ayoko bitawan yung mga minan ko sa GR. <laughs> Ito ulit. Parang hindi ko alam yung ID niya. Walang ID. Pero, pag-games natin yan. <laughs> Ang cute. Ang ganda. Yeah. Wow! Ayun yung from, saan to? Ah, si Festival. Mag-reverse sign Festival. Ulit. Pang ilan na kita festival? Siguro ko pang ano ko na to. Isa, dalawa, tatlo. Pang-apat ko na tong si festival na to ah. Feste ka ah. <laughs> Char. Festival ah. Naku ah. Mais ka sa akin pag namatay ka pa. Wala na. I hate you na. Ayoko na. Give up. <laughs> Ay, si Lola. Lola, Lola. Ilalagay ko to dun sa ano ko. Sa wheelbarrow na maliit yan. Tsaka si Opalina pag nagkasya. Yung dalawa kasi sila ni Lola, baka hindi magkasya. Maraming anakis. Eh, maliit lang yung ating pa-wheelbarrow. Kaya ayan. Uy, ang taba. May dalawang baby. Wala rin siyang ID. Ang taba, oh. Ang tigas-tigas. Oh. Tigas niya. Mayroon pang ano. Yun. May dry lips. <laughs> Ang ganda. And next is, ang ganda ng galing sa Green Room. Ang tataba nila, my God. Ito din, oh. Boom. Parang magkamukha sila. Yung kanina, nasa na yun? Ganito din ang kulay. Mamula-mula. Mahilig ako sa mamula-mulang succulents na may pagka-violet. Ayan. Ang taba, oh. Tama yan, girl. You're so bochok and healthy, no. Last but not the least. Ay, si Fireglow. I love it. May Fireglow ako. Dito ka, huwag ka sumama sa GTG. <laughs> Magre-revenge tayo, die. Ito lahat ng ana-unboxing natin, guys. Ang gaganda nila. Ito, dalawang tray. Dalawang tray sila. Ayan, look. Diba? <laughs> Kaya hindi na halos nagkasya sa pinto namin. Dalawang tray sila. I love it. Yes, siya. Ayan.
That's all for our unpacking, guys. Thank you sa pagsama sa akin always sa aking mga videos. At don't forget to like and subscribe. God bless all. See you next time. Bye!